Pasigan ay biglang lumitaw ang isang walang mukha na halimaw out of nowhere. Si Miss Peregrine ay hindi natakot, tumingin siya sa oras sa tamang oras. Pagkatapos ay itinaas ang pana at itinutok ang target sa harap na hindi niya makita. Sa paghihintay na lalapit na sa kanya ang halimaw, agad niyang hinila ang gatilyo at pumutok sa pagitan ng mga kilay nito. Nahulog ang halimaw sa bilog na iginuhit niya noon. Ang asensya ni Miss Peregrine ay isang space-time na ibon. Nagtatag siya ng bahay ampunan upang maiwasan ang pagsalakay ng mga masasamang puwersa. At ang mga ulilang inampun dito ay may superpowers. Tingnang mabuti si Claire, na karaniwang kumakain gamit ang kanyang bibig, ngunit inilalagay niya ang hita ng manok sa likod ng kanyang ulo. Inabot lamang ng 3 segundo para malinis na kainin ang higanteng hita ng manok. Hindi nakalimutan ni Miss Peregrine na tulungan siyang linisin ang nalalabi sa mga sulok ng kanyang bibig. Kung labi sa mga sulok ng kanyang bibig. Kung walang sapat na pagkain sa mesa, hindi ito magiging mahirap para sa kanila. Si Fiona ay may supernatural na kapangyarihan ng kalikasan na maaaring magpalaki ng anumang bagay. Kulang na lang titigan ng dalaga ang carrot sa isang kisap mata. Daan-daang kilo ng carrot ang tumubo sa lupa. Kailangan lang ni Bronwyn ng kaunting lakas at sa isang kisap mata, hinila niya ang isang carrot na tumitimbang ng daan-daang pounds. Madaling ilagay ito sa kusina. Kung gusto mong uminom ng mainit na tubig, hindi mo kailangang magsindi ng apoy, kailangan lang ni Olive na ilagay ang kanyang kamay sa takor. Ilang segundo lang ay may isang takor ng kumukulong tubig sa harap mo. Mayroon ding isang batang lalaki dito na nakakapaglabas ng mga bubuyog gamit ang kanyang bibig. Si Emma, isang magandang babae na ang katawan ay mas magaan kaysa hangin. Pero ang pinakamisteryosong bagay ay ang dalawang kambal na lalaki. Ang kanilang mga superpower ay kahawig ng mga karakter sa Greek mythology. Kapag tinanggal nila ang maskara, sigurado akong matatakot ka. Kahit na lahat ng tao dito ay may superpowers. Ngunit maaari lamang silang magtago sa time loop na ginawa ni Miss Peregrine. Kaya lahat ng tao sa ampunan ay nabuhay lamang ng isang araw, ikatlo ng Setyembre taong 1943. Kaya't ang mga batang ito ay hindi kailanman lumaki. Hanggang sa lumitaw ang isang lalaki mula 2016, pagkatapos lamang ay nasira ang lahat. Noong araw na iyon ay biglang nakatanggap si Jake ng tawag sa telepono mula sa kanyang lolo, sinabing ang kanilang bahay ay inatake ng mga halimaw. Pagdating ni Jake ay naghihingalo na ang kanyang lolo. Kinilabutan si Jake nang madiskubre na wala na ang kanyang mga mata. Sinabihan ni lolo si Jake na mabilis na makarating sa isla na binanggit niya noon. Bumalik sa ikatlo ng Setyembre taong 1943 upang hanapin si Miss Peregrine sa ampunan sa isla. Sasagutin niya lahat ng tanong ni Jake ngayon. Katatapos lang niyang magsalita ay pumanaw na rin ang kanyang lolo. Para malaman ang katotohanan, dinala ni Jake ang litratong iniwan ng kanyang lolo. Pumunta ka sa islang nabanggit mo. Sa loob ng isang kagubatan sa isla ay natagpuan niya ang isang sira-sirang bahay ampunan. Ang kakaibang orphanage ay gumuguho, ang loob ay magulo. Nababalot ng alikabok ang lahat ng dako, na nagpapatunay na ang lugar na ito ay hindi naninirahan sa loob ng maraming taon.
Naglakad-lakad si Jake at hindi niya maisip kung bakit siya sinabihan ng lolo niya na pumunta dito. Ngunit tatalikod na sana si Jake, biglang may lumitaw na figure sa kanyang harapan. Tumakbo si Jake sa gulat, pagbaba niya ng hagdanan ay may nakita siyang dalawang babae na nakasilip sa kanya. Sa sulok ay may dalawang bata na nakamaskara. Biglang nakaramdam ng lamig si Jake at mabilis na tumakbo palayo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natapilok siya sa isang bato at malakas na bumagsak sa lupa, dahilan para mawalan siya ng malay, hanggang sa matauhan si Jake. Nakita niya ang ilang kakaibang bata na nakatingin sa kanya. Ngunit sa sandaling ito ay hindi nakaramdam ng takot si Jake, sa halip ay nagulat siya. Sila pala ang childhood friends na madalas na binabanggit ni Lolo. Pagkatapos ay dinala nila si Jake sa kuweba patungo sa isang magandang kastilyo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ang sira-sirang ampunan na nakita ni Jake kanina. Ang hindi alam ni Jake ay ang may-ari ng kastilyo na si Miss Peregrine. Bumalik siya noong 3 ng Setyembre taong 1943, at ang kuweba na iyon. Ito ang pasukan sa bilog ng oras na nilikha ni Miss Peregrine. Nakilala niya si Jake sa isang sulyap, dahil kamukhang kamukha ni Jake ang kanyang lolo noong bata pa siya. Dinala ni Miss Peregrine si Jake para makipagkita sa mga bata sa orphanage. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Jake na totoo ang sinabi ng kanyang lolo. Pagdating sa papay, dinala ni Miss Peregrine ang lahat sa labas ng kastilyo at inilagay ang isang orasan sa mesa. Ang lahat ay nagsuot ng kanilang gas mask at si Miss Peregrine ay tumingin sa oras sa tamang oras. Biglang umugang ang ilang fighter planes sa kastilyo. Nang dumating ang huling manlalaban ay binuksan nito ang hatch nito. Maghulog ng higanteng bombang nuklear. Kalmadong pinindot ni Miss Peregrine ang button, at biglang huminto ang oras sa paligid. Ang mga bombang nuklear at patak ng ulan ay sabay na hindi gumagalaw sa hangin. Pagkatapos ay sinimulan ni Miss Peregrine na i-dial ang relo. Lahat ng nangyari ay mabilis na bumaliktad. Hanggang sa bumalik ang oras sa 24 na oras na nakalipas, ito ay hihinto. Para protektahan ang mga bata dito, sinamantala ni Miss Peregrine ang kanyang superpower upang panatilihing paulit-ulit ang oras magpakailanman sa 3 ng Setyembre. Kinabukasan, tinanong ni Jake si Miss Peregrine tungkol sa tunay na dahilan ng pagkamatay ng kanyang lolo. Sinabi rin niya ang tungkol sa eksena noong araw na pinatay siya na nakakita siya ng isang halimaw na wala doon. Sa kabutihang palad, gumamit ng baril ang kapitbahay para barilin ang halimaw. Laking gulat ni Miss Peregrine nang marinig niya ang tungkol sa walang mukha na halimaw. Ayaw niyang sagutin ang tanong ni Jake at saka tumalikod para umalis. Dahil sa kanyang kaabnormalan ay naramdaman ni Jake na tiyak na may pumipigil sa kanya. Kaya hinanap niya si Emma, na kayang kontrolin ang hangin. Dinala ni Emma si Jake sa karagatan, pagkatapos ay tumalon siya. Nakita iyon ni Jake at agad na tumalon pababa, pareho silang sumisid ng palalim ng palalim. Habang palalim ng palalim ay mas nahihirapang huminga si Jake, sa puntong iyon ay naglabas ng maraming hangin si Emma mula sa kanyang bibig.
Isang malaking bula ang bumalat sa ulo ni Jake, at sa wakas ay gumaan ang pakiramdam niya. Hindi nagtagal, lumangoy ang dalawa sa lumubog na barko. Sa loob ay mga buto ng tao kung saan-saan. Dinala ni Emma si Jake para lumangoy patungo sa sekretong silid.